Mga Pinoy celebrities na inudyukan na pumasok at tumakbo sa politika pero umayaw. Sa Pilipinas, ang pagiging isang tanyag na tao ay madalas na nagbubukas ng pinto sa mundo ng politika. Maraming mga Pinoy celebrities ang inudyukan na pumasok at tumakbo sa politika, na nag-aalok ng kanilang impluwensya at katanyagan upang maglingkod sa bayan, ngunit hindi lahat ay nagpapasya na tanggapin ang hamon. Narito ang ilan sa mga kilalang personalidad na inudyukan na tumakbo sa politika pero nagpasya na manatili sa mundo ng showbiz. JudyAnnSantos Agoncillo, ang Queen of Teleseries, ay kilala sa kanyang pagiging isang mahusay na artista at isang maimpluwensyang personalidad. Sa isang interview kasi natanong si Juday kung posibleng pasukin din niya ang mundo ng politika. Say pa ng misis ni Ryan Agoncillo, hindi ko yata kaya ang stress ng politics, ayokong magsalita ng tapos, ano, kasi baka kainin ko, pero hindi ko nakikita, though bilib ako sa mga artistang pumapasok sa politika kasi ibang stress yon, ha? Dolphy, sa gitna ng pagtakbo ng ilang artista ngayon, inalala ng mga netizens ang mga naging pahayag noon ng pumanaw na Comedy King, na si Dolphy kung bakit hindi niya sinusubukang pumasok noon sa politika. Ayon kay Dolphy, isa sa mga pinakinatatakutan niya ay hindi ang pagtakbo, kundi ang manalo dahil sa hindi wala siyang alam pagdating sa mga ginagawa sa gobyerno. Kung ako ay papasok sa politika, isa lang ang ikinatatakot ko, dahil kapag nandun na ako, baka mapahiya lang ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko, at sayang lang ang pagboto ng mga tao sa akin, wika ni Dolphy. ViceGanda, ang Unkabogable Star, ay madalas na binabanggit bilang isang posibleng kandidato sa politika dahil sa kanyang malawak na impluwensya sa mga Pilipino. Isiniwalat ni ViceGanda na minsan na siyang kinumbinsi na tumakbo para sa isang mataas na posisyon pero tumanggi siya.
Hindi ako magaling doon. Pwede akong manalo. Feeling ko pwede akong manalo kasi marami akong followers, marami akong fans, baka maraming bumoto sa akin, maraming natutuwa sa akin. Pero ako sa sarili ko, ngayon, hindi ako magaling doon. So bakit ako pupunta doon? Ano, ipapahamak ko yung Pilipinas, di ba? <laughs> Hindi, hindi po.
But you know, I think you are, oh, that's right.
Not because you can win, you will run. No.
Coco Martin, aminado ang kapamilya actor na si Coco Martin na pakiramdam niya, hindi siya bagay sa politika.
Feeling ko kasi hindi yun yung forte ko eh. Hindi ko doon magaling. Dito sa mundo ginagalawan ko, sa show business, dito ko mas napapakita yung talento ko at ito yung pamamaraan ko sa kinikita ko dito. Dito ko nabubuhay na maayos ang pamilya ko at nakakatulong po ako sa kapwa ko. Kaya dito na lang po ako mag-stay.
Sorry.
GeraldAnderson, tahasang sinabi ng aktor na si GeraldAnderson na hindi siya papasok sa politika sa kabila ng mga pangungumbinsi ng ilang mga personalidad.
Ayon sa aktor, nagagawa na niyang tumulong sa taong bayan bilang isang celebrity kaya hindi na niya kailangan pa ng ibang motibasyon.
Uh, nineteen years na rin ako sa industriya. Got, grabe na ng tulong ng media sa akin for me, for my shows, for my projects. Um, okay na ako sa ganito because uh, I still have the opportunity para makatulong para sa iba. Uh, andun yung power talaga. Andun yung opportunities. But ang swerte ko lang kasi, ano eh, dahil sa pagiging celebrity ko, andun din yung power, andun din yung influence at ginagamit ko na sa tama. Ito mo,
AngelLocsin, iginiit ng aktres na wala siyang balak tumakbo sa anumang posisyon, hindi raw porke aktibo siya sa mga charity events at relief operations kapag may mga sakuna ay may ambisyon na siyang maging politiko. Ayon pa kay Angel, wala siyang alam sa paggawa ng batas bagamat mas madali niya sa kanya ang gumawa ng aksyon. Hindi ko kasi nakikita yung sarili ko sa politika, pakiramdam ko, mas magpa-function ako na nagpa-follow kaysa sa pagiging leader, being a leader, mas iba yung power na kailangan mo talaga din. Sa kabila nito, hindi umano niya hinuhusgahan ang mga kasamahan sa industriya na ngayon ay tumatakbo sa politika. IvanaAlawi, sa kabila ng kanyang kasikatan bilang aktres at social media influencer, mariing iginiit ni IvanaAlawi na hindi siya papasok sa mundo ng politika. Sa isang panayam, inamin ni Ivana na wala pa siyang sapat na kaalaman tungkol sa politika at paggawa ng mga batas, kaya hindi pa siya handa para sa ganitong hakbang.
Bakit naman ako tatakbo sa ngayon? Wala akong alam sa politics, wala akong alam sa paggawa ng batas, and siguro kung papasok man ako sa ganyan, dapat mag-aral man lang ako ng three to four years because I don't want to put our country at risk. Bakit ko ipapasok?
Vic Sotto, sa isang panayam, sinabi ng Eat Bulaga host na si VicSotto na ibibigay niya na sa kanyang kapatid na si Tito Sotto, at anak na si Vico Sotto ang pagsisilbi bilang public official. Ayon sa kanya ay mas gusto niya na lamang na manatili sa industriya dahil marami rin naman silang natutulungan sa Eat Bulaga.
Eh, sa akin naman, pwede ka naman maging public servant na hindi ka namumulitika. Never kong ano, in-entertain. Okay na ako ng ano, Rara Boys lang. Mga alalay lang.
Suporta na lang po kayo sa kanila.
Oh, tika-kampanya lang.
Ang mga nabanggit na celebrities ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga Pinoy celebrities na nagpasya na manatili sa mundo ng showbiz. Ang kanilang desisyon ay maaaring dahil sa iba't ibang mga kadahilanan, tulad ng pagnanais na mag-focus sa kanilang karera, pamilya, o mga personal na interes. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang pagiging isang tanyag na tao ay hindi sapat na kwalipikasyon upang maging isang mahusay na leader. Ang mga celebrities na nagpasya na pumasok sa politika ay dapat magkaroon ng tunay na pagnanais na maglingkod sa bayan at magkaroon ng mga kasanayan at kaalaman na kailangan upang maging epektibo sa kanilang tungkulin.